Ngayon. Ang pasok. Tayo sa mga tropa. Oh, picture picture muna. Picture picture muna tayo.
Hello.
Tapos, suspendido na ang pasok ngayon. Ay! Kala ko picture.
Welcome to my vlog! <laughs> Welcome to my vlog!
Video pala.
Gago! Video yan eh!
Video ba?
Video ba to? Ay, oo nga no.
Video nga. Sorry boss, sorry. Kala ko kasi picture lang.
Hi girls! Welcome to my life!
Ano masasabi nyo ngayon? Wala tayong pasok.
Ay, nako, dahil naman.
Ayan.
Sino pala yan pag ganyan?
Ayan.
Yabang mo ah. Baba ka dyan. Fuck that.
Magpipicture lang sana ako sa mga tropa eh. Kaso naka-video pala. Hoy, anong oras yung labas?
11:10.
11:10.
Saka 11:30.
Bukas, ipasok pa tayo.
Hindi ko lang alam. Kaya meron pa.
I'm not sure.
Ayan. Picture muna tayo.
Video yan eh!
Ay! <laughs>
Video pala yun?
Sorry.
Pala dito, kasama ang ilog. Swimming pool.